O Birheng kaibig-ibig, ina naming nasa langit, liwanagin yaring isip, nang sa layo'y di malihis. Kaya inang mapagmahal, ako'y iyong patnubayan, nang mawasto sa pagbanghay nitong kakathaing buhay.
Ganito ang napagsapit ng haring kaibig-ibig. Nang siya ay managinip, isang gabing naiidlip. Di umano'y si Don Juan, bunso niyang minamahal, ay nililo at pinatay ng dalawang tampalasan. Nang patay na'y inihulog sa balong hindi matarok, ang hari sa kanyang tulog, nagising na nalulunos. Dahil dito'y nangayayat, naging parang buto't balat, naratay na't nababakas ang dating ng huling oras. Sa kalooban ng Diyos, may nakuhang manggagamot. Ito na nga ang nakatalos sa sakit ng Haring Bantog.
May isang ibong maganda, ang pangalan ay Adarna. Pag narinig mong kumanta, sa sakit ay giginhawa. Kaya mahal na monarka, iyan po ang ipakuhat. Gagaling na walang sala ang sakit mo.
Nang sa haring mapakinggan ang hatol na kagamutan, kapag dakay inutusan ang anak niyang panganay. Si Don Pedro'y tumalima sa utos ng haring ama. Iginayak kapagdaka, kabayong sasakyan niya. Sa masamang kapalaran, hindi sukat na asahan. Nang sumapit sa ibabaw, kabayo niya'y namatay. Sa masamang kapalaran, ang prinsipey nakatagal. Narating ding mahinusay ang tabor na kabundukan. May namasdang punong kahoy, mga sangay mayamungmong, sa nagtubong narorooy, bukod tangi yaong dahon.
Natira sa pamamanglaw at inip ng kalooban, yamang walang hinihintay, mamahinga ang mainam. Tila naman isang tuksot, kasawian ni Don Pedro. Ang Adarnang may engkanto, dumating ng di na inu. Ugali nitong Adarna, matapos ang kanyang kanta, ang siya'y magbawas muna bago matulog sa sanga. Sa masamang kapalaran, si Don Pedro'y napatakan, biglang naging batong buhay sa punong kinasandalan. Si Don Diego'y inatasang hanapin ang naparawal. Ang prinsipe'y di sumuway at noon di nagpaalam. Hindi niya nalalamang siya pala'y nakadatal. Sa tabor na sadyang pakay, tikit ay di ano lamang. Noon niya napagmalas ang puno ng Piedras Platas. Dahot sangay kumikintab, ginto pati mga ugat. Nang ang gabi lumalim na, kalangitan ay maaya. Si Don Diego'y namahinga, sa batong dooy nakita. Sa upoy di natagalan, ang prinsipeng naghihintay. Ibong Adarna'y dumatal mula sa malayong bayan. Sa lambing ng mga awit, ang prinsipeng nakikinig. Mga matay napapikit, nakalimot sa daigdig. Matapos ang pagkukoplas, ang Adarna ay nagbawas. Si Don Diegong nasa tapat, inabot ng mga patak. Katulad din ni Don Pedro, siya'y biglang naging bato, magkatabi at animoy mga puntod na may multo. Nainip sa kahihintay ang berbanyang kaharian, amay hindi mapalagay, lumubha ang karamdaman.
Ama ko'y iyong tulutan, ang bunso mo'y magpaalam. Ako ang hahanap naman ng iyo pong kagamutan.
Ang bendisyo'y iginawad ng may luhang nalalaglag. Gayon din ang inang liyag, kalungkutay di masukat.
Di gumamit ng kabayo sa paglalakbay na ito, tumalaga ng totoo sa hirap na matatamo. Dooy kanyang natagpuan isang matandang sugatan. Sa hirap na tinataglay, lalambot pusong bakal. Sa lalagyay dinukot na yaong tinapay na dala. Iniabot ng masaya sa matandang nagdurusa. Mulit-muling pasasalamat ang masayang binibigkas at sa nais makabayad sa prinsipe nagpahayag.
Kaya ngayon ang bilin ko ay itanim sa puso mo. Mag-ingat kang totoo at nandi ka maging bato. Sa pook na natatanaw ay may kahoy kang daratnan. Dikit ay di ano lamang, kawili-wiling titigan. Doon huwag kang titigil at sa ganda ay mahumaling, sapagkat ang mararating, ang buhay mo'y magmamaliw. Sa ibaba'y tumanaw ka, may bahay na makikita. Ang naruroong tao'y siyang magtuturo sa Adarna.
Humayo na si Don Juan sa dampang kanyang natanaw. Pagtao po ay dinungaw ng ermitanyong may bahay. Inanyayahang pumanhik, maya-maya pa'y nagniig. Ermitanyo ay kay bait, kay Don Juan may pag-ibig.
Lahat na po ay binata ng dahilan sa Adarna. Ibong matamis kakanta na lunas sa aking ama.
Don Juan, iyong hanap mo'y paghihirapan mong totoo. Ang Adarna'y may engkanto na wala pang tumatalo. Pitong awit na maganda, pito rin at iba't iba, sa balahibong itsurang ilalabas ng Adarna. Upang iyong matagalan, pitong kantang may inam, kita ngayon ay bibigyan ng sa antok ay panlaban. Naririto ang labahat, pitong dayap na hinog na, iyong dalhit ng huwag kang talunin ng engkantada. Bawat kantang pakikinggan, ang palad mo ay sugatan, saka agad mong pigaan ng dayap ang hiwan laman. Matapos ang pitong kanta, magbabawas ang Adarna. Ilagang mapatakan ka nang walang isa'y magdusa. Dalhin mo rin itong sintas, pagkaginto ay matingkad. Itali mo pagkahawak sa Adarnang mag-aalpas.
Kanyang pakay.
Ngunit hindi natagalan sa ganitong paghihintay, at kanya nang natanawan ang Adarna'y dumaratal. Pagkalapag ay naghusay ng kanyang buong katawan. Ang pagkantay sinimulan, tinig ay pinag-inam. Natukso ng matulog si Don Juan nanunubok. Ang labaha ay dinukot at ang palad ay binuspos. Lamang ngumiti sa balat, pinigaan na ng dayap. Sa hapdi halos maiyak, dugo'y bumukal sa sugat. Pitong kantay pinagwakas nitong ibong sakdal dilag. Pito rin ang naging sugat ni Don Juan nagpupuyat. Ang ibon ay nagbawas na, ugali pagtulog niya. Ang prinsipeng nakakita ay umilag kapag daka. Agad niyang sinunggaban, sa paay biglang tinangnan, at kinapos ng matibay ng sintas na gintong lantay. Sa katuwaang tinamo, halos di magkandatuto. Ang Adarna ay pinangko, dinala sa ermitanyo. Sa kaanang ermitanyo,
Iyang banga ay kunin mo. Madali ka at sa iyo'y merong iuutos ako. Punin mo ng tubig iyan, ang dalawang bato'y busan. Nang sa bato'y magsilitaw ang dalawang iyong mahal.
si Don Juan ay sumalok ng tubig na iniuutos, at sa batong nakapuntod, dahan-dahan ibinuhos. Nagsilakad na ang tatlo, katuwa ay nag-ibayo, ngunit itong si Don Pedro may masama palang tungo. Nagpahuli kay Don Juan, kay Don Diego'y umagapay. Ito'y kanyang binulungan ng balak na kataksilan.
Kaya ngayon ang magaling, si Don Juan ay patayin. Kung patay na'y iiwan natin ang Adarna na may dalhin.
Inumog na si Don Juan na di naman lumalaban. Suntok, tadyak sa katawan, kung dumapoy walang patla.